Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog, samahan niyo ako guys. Well, wala naman tayong i-review or bibigyan ng feedbacks, reaction na movie, series, or whatsoever ngayon. Bibigyan lang tayo ng reaction ngayon guys sa nangyayari. <laughs> Kasi di ba sobrang maulan ngayon, magkakasunod ng mga bagyo, and then yung habagat, hindi tumitigil na magpakitang gilas. Kaya di ba lagi tayong meron tayo laging, ano, what do you call that? Nag-aantay lagi ng announcement from the city government ang mga estudyante. Well, a konting refreshment lang. Oh, refreshment, ano yan? Inumin? Hindi. Konting refresh, refresh lang, guys. Alam niyo ba dati nung nag-aaral ako ng high school, no, elementary at saka high school. Most probably elementary. Every time na umuulan at saka bumabagyo, meron akong isang pinapakinggan. Actually, pati sister ko na AM station dito sa Olongapo. Yun yung DWOK. Yeah, pinapakinggan namin siya kasi nga doon nag-a-announce lahat ng school dito sa Olongapo kapag wala ng pasok or magsususpend ng klase. Tapos naranasan ko din dati na nasa school na kami, then dun pala mag-a-announce na wala na ngang pasok. Tapos alam niyo ba dati guys, gustong gusto ko dati na what do you call that, magtsinelas. Kasi sa private school, actually naka-private school kasi kami ng sister ko before. So, bawal lang nakatsinelas pumasok doon. Kailangan naka-black shoes. Talagang leather black shoes ang kailangan, hindi pwedeng rubber shoes. So, pag ano, parang lagi kong wini-wish na sana maranasan ko magtsinelas pagpapasok sa school kasi parang ang comfy. Pero, pangalan to, yung pala, mas okay pa rin talaga ang naka-shoes. So anyways, going back to the topic, yun nga, inaantay namin lagi sa DWOK yun. Kung, I don't know kung may DWOK pa rin hanggang ngayon dito sa Olongapo. Hindi na kasi ako updated sa mga radio station. So ngayon kasi ang mga bata, ang mga nanay, ang mga estudyante, tumitingin na lang ng announcement ng walang pasok o ng suspension sa Facebook. Kasi sa mga page, lalo na sa mga local city government natin, 'di ba? So inaantay lagi natin ang mayor na mag-announce. Natawa nga ako kasi may nakita ako nung kahapon ba 'yon? Yeah, kahapon, yesterday. Sabi dun sa isang ano, "Vico, suspend mo na." Tapos sumagot naman si Vico, <laughs> sabi niya, "Sige, bigay mo yung full name mo tsaka yung school mo, ipapasuspend kita." <laughs> Kasi nga, di ba, nag-aantay na ng suspension ng klase. So, dito naman sa Olongapo, lagi din nag-aantay, lagi nilang inaano si mayor namin na, "Ano mayor, tulog ka pa ba? Nakapasok na kami. Ano na mayor?" Ganon. Kasi, pero di ba sabi naman nila, lalo na sa mga kinder, sa mga elementary, kung alam naman ng mga parents na kahit walang signal number 1, 2, 3 yan, kung alam naman natin na medyo Mahihirapan ang bata pumasok or magkakaroon ng problema or maaano sa baha. Eh di ba sabi nga nila, tayo ng mga parents ang magdesisyon kung papapasukin natin. Ako rin eh, nung one time, nag-decide din ako na wag papasukin si Rex nun. Although may pasok sila nun. Kasi sobrang lakas ng ulan. Eh dito kasi sa amin, kapag dumaan ka sa labas ng gate namin, naiipon yung water, yung tubig. So, nahihirapan kami. Pero doon naman sa pinakadadaanan, wala naman masyadong baha. So, sabi ko na lang, huwag ka nang pumasok na, total, ano. Tapos, in the afternoon, nag-announce din naman na wala nang pasok that time. So, yun nga guys, ang dami kasi rin nag-iisip na, ang dami rin mga dumadaan sa FYP ko, tsaka sa feeds ko sa Facebook na, o Lunes na naman bukas. Kasi ang lakas ng ulan ngayon eh. Over the weekend, walang araw na sumikat, kundi puro ulan, may kulog kidlat pa nga minsan. Tapos, ang lakas ng hangin, di ba? So, nag-iisip na naman, Lunes na naman tomorrow. So, feeling nila wala na naman pasok or mag-a-announce, nag-aantay na. Sabi nga nila, eh, nung panahon namin, kami, 90s, nasa school na kami, 'di ba? Tapos, ngayon na ibinalik, nasa school na kami nung ina-announce na walang pasok. So, kaya naman eh. So, sana wag naman din maging ano ng mga estudyante na kapag umulan, eh wala ka agad pasok, 'di ba? Kaya nga binalik na ng June ang pasukan kasi nga para hindi na rin tayo sa heat index naman kapag summer, 'di ba? So, in a way, sana talaga maging mag-ano tayo, i-top priority natin yung pag-aaral, na kapag sinabi ng teacher na walang pasok at ADM, eh mag-aaral pa rin kayo sa bahay kahit na isuspend pa yan, 'di ba? Gamitin ang oras, gamitin ang time sa pag-aaral instead na pumunta sa mall kapag nag-cut na ng klase, 'di ba? So, ayun lang guys, importante pa rin talaga ang pag-aaral and syempre, dapat at the same time, mag-iingat pa rin tayo. So, ayan guys, samahan niyo pa ulit ako sa mga susunod ko pang vlogs dito lamang sa aking YouTube channel. Don't forget to subscribe, like, and share my video. I hope meron kayong napulot sa shinare ko lang na konting-konting idea or reaction tungkol nga sa weather natin ngayon at syempre sa pagsususpend ng klase. So mga parents, kapag alam nyo medyo delikado at hindi na kaya ng bata or I mean medyo delikado ang weather, medyo malakas ang ulan, wala pang announcement, kayo na ang magdesisyon kung papasukin ba ang bata. So again guys, bye!